Pero, Kuya Jerry, pero ako yun, nagpapasalamat, naalala mo akong pasyalan, kahit wala kang kahilingan, pero nandito ka pumapasyal, di ba?
<laughs> Oo.
Yan ang maganda doon, di ba?
Eh, uh, nakita kita eh, kaya akit mapagod.
Pero, pero dahil Kuya Jerry, napasyal ka dito, ako ay natutuwa. Kahit pang merienda, aabutan kita. Pang merienda, hindi ka man humihingi, bibigyan kita ng pamerienda dahil bilang pasasalamat sa pagpasyal mo, di ba?
Nakalimutan ko nga siya isa ko eh.
Ah, bakit?
Naplatan ako eh sa pag... Mo ko.
Walang pera, walang pera.
Tayo, tayo. Para kunwari magkaka- magkakapre.
Oh, para. Ayan. Oh, yan. Magandang araw po sa inyo lahat. Sa ngalan po ng inyong panglingkod, Cap Edward, at ang aking kasama, yan, si Kagawad Sani. Ayan, dalaw sa akin, isa kong kaibigan. Ayan, si Jerry Boy.
Ah.
Ayan, dati isa sa dating pinakamalupit na llamador ng bayan ng Bagong Sabungan ng Taytay. Ayan. Kung ano man dahilan kung ba't siya bumaba, wag na natin pag-usapan.
Ah.
Kaya, <laughs> diba? Eh, Jerry, bakit ka ba napasyal dito? Tayo, wag mo.
Ay, wala.
Wala naman, kumbaga napasyal ka lang.
Pasyal lang. Nakita lang, nakita kita. Eh, dinalaw.
At uh, laging napapanood, ano?
Oo, oh, dinadalaw kita. Eh, baka kasama eh.
<laughs> Ayan.
Baka sabihin na lang eh. Hindi mawala sa tao naman yung kung salita ni ganun. Huwag niyo punahin yung tao para patang niya yun.
Oh, ano? Oh, ang mahalaga sa tayo, wala tayong, wala tayong masagasaan, di ba?
Oo, tama ho.
Pero Kuya Jerry, salamat ako naisipan mo pasyalan ngayon. Mamaya-maya nga, araw ngayon ng Sabado, maraming manghihingi mamaya, maraming nakapila dyan.
Naka-vlog, naka-vlog tayo.
Oo, oh, para nakikita ng mga tao, di ba?
Hindi nyo kalilimutan si Kapitan Edward.
Wala tayo. <laughs> Wala tayo sa politika.
Ah, magaling.
Kampi na kami ng balero eh. <laughs>
Oo, magaling. Oo, magaling.
Tama na, kumbaga ginawa na natin ang lahat para makapaglingkod.
Oo, oo naman.
Pero kahit wala tayo sa posisyon, tuloy-tuloy ang ating paglilingkod.
Oo naman. Oo.
Pero Kuya Jerry, pero ako yun, nagpapasalamat, naalala mo akong pasyalan kahit wala kang kahilingan, pero nandito ka pumapasyal, di ba?
<laughs> Oo.
Yan ang maganda doon, di ba?
Eh, uh, nakita kita eh, kaya akit mapagod.
Pero, pero dahil Kuya Jerry, napasyal ka dito, ako ay natutuwa. Kahit pang merienda, aabutan kita. Pang merienda, hindi ka man humihingi, bibigyan kita ng pamerienda dahil bilang pasasalamat sa pagpasyal mo, di ba?
Nakalimutan ko nga siya isa ko eh.
Ah, bakit?
Naplatan ako eh sa pagmamadali sa iyo eh.
Ay, wala mga para naman. Pag, na, pag naplatan ka, sagot ko ng vulcanize. Pag nahuli ka, sagot ko na rin ang huli. Wag lang disgrasya. <laughs>
Hindi, huwag yun, masama yun. Hindi tayo,
Hindi, wag lang disgrasya. Kasi, hindi, wag, pag disgrasya, mahirap ng problema.
mapatakbo ko just twenty lang eh. Oo, tsaka masama yun.
Pero pag huli-huli lang, oh, mga taga-taytay tayo eh, madali ng pag-uusapan. Di ba? Ano masasabi ko gawad sa kay Jerry?
Ayan. Isang kaibigan po ang napasyal sa programang Munting Hiling na siya po ay pinakamabait at mabuting pagador.
San Isidro kami mamaya-maya eh.
Kaya lang po sa kasalukuyan po ngayon, siya po ay wala ng trabaho.
<laughs> Na,
Kaya
bahala na pasyal.
Pensionado.
yan, napasyal sa aming programa ng Munting Hiling.
Uh, ay, lagi nanonood eh.
Kaya welcome, welcome Kuya Jerry sa aming programang Munting Hiling.
Kaya,
Kaya sana uh, pumunta kami sa Nisip.
oh, kahapon na San Isidro kami, nagbubong kami ng bahay eh. San Isidro, si Tagumpay.
Oo.
Mamaya pupunta niya namin para ni Kagawad Sani para tingnan yung finished product nung aming ginawa. Pero gano'n pa pang, oh, okay lang kayo Jerry, para makita natin kung sino mga kaibigan mo na.
Na, na-vlog pati ko. <laughs> Dumaan lang eh.
Bumati ka, bumati ka kay Jerry.
Oo. Uh, binabati ko kayo mga kambayanan taga Barangay San Juan.
Uh, yung asawa mo siyempre.
Mga anak mo, kamay.
Wala na ba sa akin, yung anak ko na lang sa Nuwan.
Oh, anak mo, ay, kaibigan mo, mga sabongero.
Uh, mga kaibigan ko, mga sabungero, kayo'y maghanap buhay ng maayos at huwag kayong mga api ng tao at manloloko.
Yan. Ito dating pinansyero sa bunga, nagpapautang ng hulog, nalugi yata tayo ron, <laughs> marami hindi nagbayad.
Oo, oh, sige, ayoko nang magbanggit.
Huwag mo mababanggit ang pangalan.
Uh, sobrang ang ginawa sa atin. Sobrang parusa,
<laughs>
Pag, baka, baka mapaiyak pa tayo pag binanggit mo.
sobrang ng parusa ginawa. Uh, sobrang parusang ginawa sa atin.
Oh, maraming pautang, magkano pa naiwan sa bunga na pautang mo?
Oh, marami. Hindi ko na makita yung financer eh.
Magkano, magkano inabot?
Kaya si Jerry Maliit, yung taga Floodway, Laguna,
Oh. Magkano inabot pa na pautang mo?
two hundred forty-three. Eh, ah, eh, ah, eh, gano'n, ah, one hundred
<laughs> Kaya ganito.
thousand, mahigit. Nagbigay na yung isang libo araw-araw. Pati ba yung ginawa vlog?
Kaya wag mo pangalanan.
Hindi yung pangalan.
Huwag mo pangalanan.
At least nag-uulog pa naman kayo, Jerry.
Hindi na, tumigil.
Hindi na tumigil na.
Tumigil na kayo, Jerry.
Nagsawa na siguro kakabigay sa'yo.
Ayan.
Mamatay na siya.
Ito si Kuya Jerry. Pero kay Jerry, eh, pasyal-pasyal ka lagi dito.
Ha?
Walang problema sa akin. Para kahit pamerienda eh.
Oh, dadaanan kita.
Daan ka lagi dito, hindi sa ating problema.
Hindi naman ako gano'n eh. Yun ang buburaot eh.
Oo, eh, kilala kita Kuya Jerry na dati nga eh. Kaya ngayon, di lang pasasalamat sa iyong pagpunta. Hindi man ako makakalabas para ikaw pamerienda. Mag-aabot ako ng pamerienda. Ayan.
Basta yung hinihiram ko sa iyo, bigay sa akin ay.
O, ayan. Di, eh, pamerienda mo yan.
Oh, makikita, nakikita na.
Di, okay, pamerienda naman niya.
Hindi, makikita.
Kahit makita. Di, kahit makita nila, bigay ko yung pamerienda. Pakita mo pa nga, bigay sa akin pamerienda.
Oh, binigyan ko ng pamerienda ni Kagawad Edward sa Munting Hiling.
Ayan. Baka pagmamalaki, pa, kahit makita nila, pamerienda mo yan eh.
Hiling.
Ayan.
Ah, maraming salamat.
Dahil sa pagpasyal mo.
Oh, dahil sa pagpag ako po ay bilang respeto nagmamano kay Kapitan.
Ah, di ba? Ayan na. Ayan, ayan, na, tama. O, oh, oh, pamerienda ni Kuya Jerry. Dahil matagal kami hindi nagkita. Ah, minsan natitirahan ko sa sabungan to.
Marami.
Marami na boss utang mo.
Mabigat lang. Oo. Oo nga pala.
Pasasalamat lang yan. Di ba?
Mabigat lang, bumati lang, isang libo na. Wala kayong makakita ng ganito.
<laughs> Tsaka hindi. Di ba nakakahirap ako sa iba? Parang twenty.
Oo, oh, sampu lang binibigay ko lang.
Al alam mo ako, Kuya Jerry, ako'y marunong mong tumawa ng utang na loob. <laughs> Ako hindi nagmamalaki ha. Hindi ako, hinihiraman ko ng pera sa sabungan to. O, di ba? Ako naman wala pa rin pera ngayon. Pasasalamat sa pagdalaw niya. Pasasalamat sa kaluwagan. Ayan, pag merenda, kay Jerry, pakita mo, wala kayo dito, pag merenda.
Mabig. Wala kayo na, pamerienda to, ni Kagawad, sa Munting Hiling, ni Kapitan Edward.
<laughs>
Okay, lalakad na.
Salamat kay Jerry.